Ito yung araw, tirik na tirik. Balikan natin ulit yan mamaya. So, guys, sobrang init ngayon. So, yung upuan namin, nabilad na ng ilang oras. Ah, ang lamig naman ng itlog mo. Maluto kaya to?
Oo, luto yan. Ayan, may ice siguro.
Ayan, init ni siya.
Bisa, biyak.
Ay, dyan mga. Yakin natin. Ay, ang katotohanan guys, sa sobrang init. Ay, nahulog. <laughs> Tingnan natin kung maluto na siya. Pati itlog mo, nagyayelo. Guys, pati yung itlog nila, oh, nagyayelo. May itlog mo dahil, maluto kaya yan?
Hindi ata yan.
Subukan yung katotohanan. Yung katotohanan na sobrang init. Nagyelo kasi yung itlog mo. Marami yelo.
Tanggalin mo.
Subukan natin guys kung maluto ba talaga to. Paano maluto? Kasi yelo. Nakikita ko kasi sa vlogger na naluluto daw itlog.
Hawakan mo.
Eh, tingnan natin kung maluto nga. Kalokohan siguro yun. Dito natin magkaalaman. <laughs> Ah, kaso lang kasi sobrang yelo eh. So balikan natin yan after 5 hours. <laughs>
Mamaya.
Balikan natin yan after 5 hours. Nagyelo kasi oh. Pero pumuti siya oh. Tunaw na. Yung sa ano, di ba, ano, kulo-kulo. Ito, 4 na oras itong nakabilad sa init ha. Itong upuan na to. So, masubukan natin kung maluto ba talaga. Yan. Uncut man yan. Tunaw na. Pumuti na nga siya, no? Pero dito, hindi naman pumuti. Dapat pumuti na yan eh. Naluto yan. Kala.
Fake news.
Fake news. Napiki. Napiki doon sa ano guys. Doon sa...
Piki na raw.
Wala. Hindi nga nakapat...
Maligo ko muna. Oh. Ano yan? Niluto.
Niluto namin.
Ay, ay, hindi naluto.
Sobrang init.
Naluto yan. Tingnan mo.
Naluto yan mamaya.
Oil.
Mamaya, luto yan.
Naluto na yan.
Balikan namin yan mamaya guys. Balikan natin yan.
Yung kape ni Mama Pin yan.
Ayan oh.
Di ba yun sa video, nakita natin gaano pa kulo-kulo. Okay, ayan natin yan. Mamaya, balikan natin. So, babalikan na natin after 2 hours. Ayan. After 2 hours, guys. Ayan. Natuyo. Natuyo siya. Nawala yung puti. Pero hindi siya naluto na as in puti yung bigla. Yan oh. May tubig pa rin. Pero itong yellow, medyo tumigas na konti. Yan oh. Medyo naluto siya pero hindi talaga totally luto. Ayan oh. Parang malasado. So, 2 hours na nabilad yan, guys. Naubos na yung puti. Kumbaga, na, ano na, natuyo na oh. Natuyo siya. Kumbaga, parang damit na binilad mo natuyo. Nawala tubig. Pero dito, tingnan mo makapal. Wala pa rin. Tubig pa rin yan. Ito, medyo naluto ang ibabaw oh. 2 hours yan. So, mga 4 na oras siguro pa.